Ang sinumang nag-imbento ng teknolohiyang ito ay talagang isang henyo. Ang napakatalino na nilikhang ito na tinatawag na Seabin ay ginawa ng dalawang Australiano upang harapin ang polusyon sa karagatan. Sa unang sulyap, ito ay lumilitaw na medyo ordinaryo na kahawig, lamang ng laki ng isang regular na balde. Gayunpaman, nagtataglay ito ng kahanga-hangang kakayahang magsala ng higit sa 25,000 litro ng tubig kada oras, na nagsasarili sa pagkolekta ng mga labi kapag inilagay sa dagat. Ngunit alam mo ba ang prinsipyo sa likod ng operasyon nito? Nakaposisyon sa itaas ng Seabin ay isang drainage hole. Kapag ang tubig ay nabomba palabas, ito ay lumilikha ng pagsipsip na naglalagay ng nakapalibot na marine litter sa fiber bag sa loob ng bin kasama ng daloy ng tubig. Kapag halos puno na ang bag, madali itong maalis. Ang mga Seabin ay hindi lamang kumukuha ng mga lumulutang na fragment mula sa malalaking bote hanggang sa maliliit na 2 mm microfibers ng plastic, ngunit nililinis din nila ang mga langis na ginawa ng mga sisidlan sa tubig. Ang isang naturang lalagyan ng dagat ay maaaring maglinis ng humigit kumulang 6 pounds na basura bawat araw. Isipin kung libo-libo sa kanila ang sabay-sabay na nagtatrabaho sa baybayin, hindi ba magiging mas malinaw ang ating kapaligiran? Sa palagay mo ba ang imbensyon na ito ay isang kamangha-manghang tool para sa paglilinis ng mga basura sa karagatan?